Ah, ayun. Sali ko, may pamangkot lang ko, may pa-premyo. Kung sino makasabat sa insakto, may premyo. <laughs> Dali na. Si, sino representative? Isa lang. Isa lang. Mabilis lang to. Mabilis na tanong lang. Ito na lang si Kuya. Kuya, ikaw na lang. Kuya. <laughs> Dali. Ah, ito, ito si Kuya. Kuya, may tatanong lang ako. Huwag kang mahiya. Sige na. Tapos bibigay ko yung page ko. Ay, ang layo ko na oh. Si Kuya oh. Saglit, mabilis na tanong lang to. Dali na. Wala, motor ko. <laughs> Teka lang. Ayaw, nahiya sila. Yung motor ko naiwan ko. Nakabukas yung susi nito eh. Ay ate. Ate, ate. Saglit lang, may tatanong lang ako ate. Si ate. Te, may, mabilis lang to te. Sasagot ka lang ng yes or no. Ay, ito na lang pala si ate, naka, naka-bag. Ay ate. Te, tingin ka na dito. <laughs> Nahiya sila. Nahiya sila. Ang ganda dito oh. Ang ganda dito. Wow. Ganito kaganda sa Banate. Banate, Iloilo. Mga mahiyain. Mga mahiyain yung mga Ilongga. Hanap tayo ng iba. Nahiya sila.